Narito ang part 2 sa mga Pinay celebrities na nagdadalang tao ngayong 2023. The Philippines Showbiz List presents Pinay Celebrities na Buntis ngayong 2023, Part 2. Pauleen Luna. Nagsimula ang haka-haka na umano'y buntis si Pauleen nang hindi siya dumalo sa kasal ni Kathleen Hermosa sa Cebu. Tanging si Pauleen lang ang wala doon na dumalo naman ang mag-ama niyang si Vic at Tali. Lalo pang umingay ang pagdududa dahil sa huling post ng TV host actress sa Instagram na salon date daw nilang mag-asawa. Kapansin-pansin daw kasi ang pagbabago sa katawan ni Pauleen sa kuha nilang yon. Makalipas ang ilang araw ay aksidenteng nakumpirma naman ni Joey De Leon ang pagbubuntis ni Pauleen. Sa isang segment ng kanilang programa na EAT, inimbitahan ng mga co-host ng TVJ ang mga pamilya nilang nasa studio. Dito na tinawag ni Joey si Pauleen na buntis. July 29, 2023, kinumpirma ni Vic Sotto na buntis nga si Pauleen ng pangalawang baby nila. In-announce niya ito kasama si Pauleen sa EAT. Talagang pinaghirapan din ni Pauleen na mabuo ang baby na dinadala niya, kaya siya nag-leave sa Eat Bulaga bago nag-resign ang TVJ sa Tape Inc. Ilang linggo siyang na bed rest at tinagdagan pa ng dasal, kaya ang laki ng pasasalamat niya sa Panginoon na nabuo niya ito. August 7, 2023, sa kanilang gender reveal, naging emosyonal naman sina Bossing nang malaman nila ni Pauleen na baby girl ang kanilang magiging pangalawang anak. Noong September 28, 2023 ay nag-share naman ng Instagram story si Pauleen ng sonogram ng second baby nila ni Vic na may simpleng caption na "Hello Love." Yasmine Espiritu. Noong July 8, 2023, inanunsyo ni Alfred Vargas na ang kanyang asawa na si Yasmine Espiritu ay 13 weeks pregnant na para sa kanilang pang-apat na anak. Masaya ring ipinost ni Alfred ang larawan ng kanyang asawa na ipinagmalaki na ipinapakita ang kanyang baby bump. Caption niya rito, "With immense gratitude to God, the Vargas family is elated to share that my amore at Yasmin_Vargas2307 is now 13 weeks pregnant with our fourth child." Si Alfred ay nagdagdag din ng isang heartfelt message na pinupuri ang tapang ng kanyang asawa dahil sa fourth pregnancy journey nila together. Ibinahagi rin ni Alfred na hindi madali ang pagbubuntis ni Yasmine para sa kanilang ikaapat na anak. Ayon sa actor-politician, si Yasmine ay may challenging condition na hyperemesis gravidarum mula pa sa kanyang unang pagbubuntis. Ngunit dahil na rin sa suporta na natanggap nila mula sa kanilang mga doktor, mga kaibigan at kapamilya, ay tiwala si Alfred na malalampasan nila ang pagsubok na ito. Sa dulo ng post, ipinahayag ni Alfred ang kanyang malalim na pagmamahal at pasasalamat kay Yasmine dahil sa isa itong kahanga-hangang ina at pinagmumulan ng kanyang lakas.
Angelica Alita. Noong August 2, 2023 ay masayang ibinalita ni Cavite Representative Jolo Revilla na magkakaroon na sila ng first baby ng kanyang asawa na si Angelica Alita Revilla. Ipinost ng representative ng 1st District ng Cavite sa kanyang social media account ang magandang balita. Ayon sa kanyang caption na matagal raw nilang idinasal at hinintay ang pagkakataong ito. After 4 years, nagbunga na rin ang kanilang pagmamahalan. Dagdag pa ni Jolo na tuwing sila ay nagbe-birthday ng kanyang asawa ay isa lang raw ang wish nila, ang magkaanak. Makalipas ang ilang araw ay nagkaroon ng gender reveal sina Jolo at Angelica. Sa Instagram story ni Jolo ay ibinahagi niya ang mga videos sa naganap na gender reveal, kabilang na ang mismong announcement part. Mapapanood sa video na nagkaroon muna ng countdown at pagkatapos ay biglang may lumabas na pink smoke and confettis na senyales na girl ang gender ng first baby ni Jolo at Angelica. Deklara ng host, "It's a girl," at masayang nagyakap ang mag-asawa. Nang na-reveal na girl ito, ang daming natuwa at napaluha si Jolo dahil sabi nga ng kapatid niya, baby girl daw talaga ang gusto ni Jolo. Margaret Hall. Ibinalita naman ni former football player na si Phil Younghusband noong August 23, 2023 na buntis na sa pangalawa nilang anak ang kanyang asawa na si Margaret Hall. Sa isang Instagram post ay masayang ibinahagi ni Phil ang magandang balita. Sa mga larawan ay kitang-kita na ang malaking baby bump ni Margaret habang nakasuot ito ng isang hot pink maxi dress. Kasama rin sa mga larawan ng kanilang anak na si Phil James. Bahagi ng caption ni Phil, "Soon to be a family of four, our hearts are bursting with so much love and joy." Nitong November 15, 2023 ay ibinalita ni Phil na nanganak ng baby girl ang kanyang asawa na si Margaret. Pinangalanan nila itong Georgina na may timbang na 8 pounds and 6 ounce. Ayon kay Phil na noong November 2 pa isinilang si Georgina. Valerie Concepcion. Noong May 13, 2023, kinumpirma ni Valerie Concepcion na buntis siya sa kanyang asawang si Francis Sunga isang araw bago ang Mother's Day. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Valerie ang ilang larawan na hawak niya at ni Francis ang ultrasound, pati na rin ang kanyang baby bump. Ini-enjoy lang niya ang kanyang pregnancy journey tulad ng pamamasyal sa ibang bansa. Ilan sa mga lugar na binisita ni Valerie sa Japan ay ang Universal Studios Japan, Nara Park, Dotonbori at Arashiyama's Bamboo Grove. Sa isa pa niyang Instagram post ay makikita naman ang kanyang short video na kuha sa harapan ng Universal Studios Globe gamit ang TikTok filter na gender prediction. Dito pwedeng itest kung baby girl o baby boy ang ipinagbubuntis ng isang babae sa pamamagitan ng pagpili sa dalawang choices sa itatanong ng filter. Base sa mga naging sagot ni Valerie sa gender test, tulad ng wala siyang nararamdamang morning sickness at ang pagkakaroon ng acne breakouts, malamang daw na lalaki ang nasa kanyang sinapupunan. Ngunit base naman sa Chinese calendar, dahil daw sa pagkikrave niya ng matatamis na pagkain, girl daw ang kanyang magiging baby. Sa intuition naman niya bilang nanay, idagdag pa ang feeling at hula ng kanyang asawang si Francis Sunga, malamang daw boy ang magiging anak nila.
Noong September 4, 2023 ay nag-post naman si Valerie ng mga larawan mula sa kanyang maternity shoot. Suot ni Valerie ang isang sleek black backless maxi dress na kung saan kitang-kita ang hulma ng kanyang baby bump. Sa caption ay proud si Valerie dahil sa 30 weeks na siya ng kanyang pagdadalang tao. Noong October 25, isinilang ni Valerie ang isang healthy baby boy. Serena Dalrymple. Masayang ibinahagi ng dating child star na si Serena Dalrymple na magkakababy na sila ng French husband si Thomas Bredelet sa kanyang Instagram post. Kitang-kita na ang baby bump ni Serena sa kanyang mga ibinahaging larawan. Ayon sa kanyang caption, "Adding a little more love to our tribe." Ito umano ang bunso nila dahil may anak na ang mag-asawa, ang dalawang cute fur babies na kasama sa kanilang litrato. Sa comment section makikitang masayang masaya para sa kanya ang mga nanay-nanayan sa showbiz gaya nina Angelica Panganiban, Rica Peralejo at Nikki Valdez. Base sa mga larawan na ibinahagi ni Serena ay sa darating na Marso ang due date ng kanyang panganganak. Kung bibilangin siya ngayon ay nasa 5 buwan na ng kanyang pagdadalang tao. Ang pagbubuntis nga ni Serena ay mas nakadagdag daw ng love sa pagsasama nila ng kanyang mister. Yasmien Kurdi. Noong November 20, 2023, inanunsyo ni Yasmien sa kanyang Instagram na siya ay buntis sa kanyang pangalawang anak sa kanyang asawang piloto na si Ray Soldevilla Jr. Caption ni Yasmien sa kanyang post, "We've been keeping a little secret for a while. #baby number 2 this 2024, the third dragon in the family." Bukod sa caption, ibinahagi rin ni Yasmien ang mga larawan kung saan makikita ang ultrasound at kanya-kanyang disenyo ng t-shirt na nagpapahiwatig ng kanilang excitement sa paglabas ng anyay baby dragon. Inexplain pa ni Yasmien na siya at ang kanyang anak na si Ayesha ay isinilang sa taon ng swerte ng Year of the Dragon. Nagbahagi rin ng ilang litrato si Yasmien sa kanyang IG mula sa nice print photo kung saan makikita ang aktres na hawak ang resulta ng pregnancy test habang si Ray naman ang nagpakita ng sonogram. May photo rin si Ayesha kung saan mababasa sa suot niyang damit ang mga salitang "Only Child" na naka-cross out at sa ilalim nito ay may nakalagay niyang Big Sister. Sa isa pang litrato, makikita naman si Ray na may suot na shirt kung saan mababasa ang mga salitang "Player 2 Joining" na may connect nga sa paglalaro niya ng PlayStation games. Sa damit naman ni Yasmien ay may nakalagay na "Coming Soon in 2024." Sa isang ulat, nabanggit naman ni Yasmien na takbo pa raw siya ng takbo na naka-heel sa isang eksena niya sa GMA afternoon series na The Missing Husband dahil hindi pa niya alam na buntis siya. Pero paglilinaw ni Yasmien, safe naman daw ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Hinihintay lang daw niyang matapos ang first trimester ng kanyang pagbubuntis bago niya ito i-announce sa social media. Dominique Cojuangco. Inanunsyo ni Dominique ang kanyang pagbubuntis sa isang Instagram post noong Sabado, November 25. Ibinahagi niya ang balita sa pamamagitan ng maikling video clip nila ng kanyang asawa na si Michael Hearn na naglagay ng kanilang mga kamay sa kanyang tiyan. Anya, "Little blessing arriving in 2024."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!